Meron po bang koneksyon ang high blood at diabetes sa chronic kidney disease?
Yes po. Kasi po, kung titignan po natin lahat ng nagdadialysis, hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo, ang makikita po natin, ang top 1 cause ng nagdadialysis, diabetes. Susunod po ang high blood. Pero hindi lang po yun. Maaari pong merong sakit sa puso o palyadong puso na makaka-cause po ng problema sa bato, makakli-lead sa chronic kidney disease. Sa ngayon po, dumadami po sa atin yung mga overweight, yung mga matataba. Smoking po, kasama na po yung nagve-vape dyan. May lahi po ba tayo na merong nasabihan na may sakit sa bato, may nagdialysis, nagkaroon ng bato sa bato, o nasabihan na palyadong bato? Kung meron sa lahi noon, importante po, lahat ng lumabas sa lahi na yon, kahit na ganong degenerasyon pa, mache-check up po. Kasi risk factor po yan for chronic kidney disease.
Gaya nga ng sabi nyo, late na bago malaman ng pasyente. So ano po ba ang silent signs ng CKD, chronic kidney disease?
Silent sign, very good po yung sinabi nyo, silent, kasi hindi natin pinapansin. Ang pinakamadalas po siguro napapansin ninyo kung yung ihi nyo ay mabula. Yung para bang sa beer na may mabula, foam po.
May foam.
Kung po yung ihi, maiiba po ang kulay, lalo na po kung kulay tsaa o iced tea o yung Coke po. Kung Coke, medyo matindi na po yung Coke po na nahaluan ng tubig. Yun po ay mga warning signs po na merong problema po tayo sa pag-ihi.